Kailangan daw uyog-uyogon kay naa daw hangin para daw ma-full ana ba. So <laughs> sir, unsa man gyud ni? Kailangan ba gyud uyog-uyogon kung mag full tank ka? Nga bay ayo ang automatic brake kay kung mapalungan ka way battery lisod itulak.
<laughs> Yes, oo.
Di ba kanang Kay bro dili man daw na pwede buhaton sa automatic, di ba kanang itulak to start, di ba?
Oo.
Kailangan ba gyud na siya or nangwarta lang daw na ang nangwarta ra na ang mga kuan ay para lang gyud mag-change oil ka. Naiuban boss, padak-an ang mga ligid.
Kana. <laughs> Oo.
Unsay effect ana kung for example mo gyud ang standard niya, gipadak-an karon ang ligid. Unsa ba nay diferensya or what would be the kuan ba?
Kuan siya, Sir Bern.
Okay. Perfect. 1, 2, 3. Recording na. Okay. Wow. Nagpodcast mi tunga-tunga mismo sa SM Downtown Premier. Lahi. Lahi ra gyud ba sa Bernie Bitokbitok nagyud ta tunga-tunga mismo sa mall. <laughs> Oga ang akong episode karon sa podcast, istoryahan nato ang mga misconception about sa mga sakyanan. Daghan kay ko'y mga listeners nga perminti maminaw sa podcast, labi na kung magbiyahe or everything. Atong question nung karon kanig yung mga expert yun. Aha. So, makauban nato karon HR manager siya and also Isuzu dealer trainer sa niya.
Yes, sir.
Si Sir J. Miguel Alacha. Boss J, welcome to the podcast.
Maayong adlaw, Sir Bernie. So, it's a pleasure to be in your podcast. No?
<laughs> Boss, kana bang daghan mo kayo kanang mga misconception lagi aning mga sakyanan. Sukad nga nakasakyanan sa go. Daghan kay kanang bang mga kuan nga kailangan ipa-heater pa, kailangan daghan kay so isa-isa na to ni kanako yung mga question dire. Di na ta gusto maglangay-langay pa. Okay, teka muna. Pinakauna boss, mo gina ko perminti makita.
Sige.
<laughs> Kana bang nauban kanang magpatubil?
Okay.
Tapos Uy, kita ka nang matingala ka ngano man nagtubil nga magsige mo kog ana-ana ni.
Alright.
Ha? Kailangan daw uyog-uyogon kay naa daw hangin para daw ma-full ana ba. So <laughs> sir, unsa man gyud ni? Kailangan ba gyud uyog-uyogon kung mag full tank ka sa imong kuan?
Okay. Kana siya, Sir Bern. Ang kanang pag-uyog manggod sa fuel tank kay kita Pinoy gusto man gyud ta kung motubil ta kanang puno-puno gyud.
Hansak gyud.
O dili ta gusto kanang naay mga space pa ba?
Ah, yeah.
Kay tungod man gud ang karaan nga model sa mga fuel tank, once nga magtubil, once nga mabubo na kag fuel, dili na siya evenly distributed. So naay mga abutan ta mga spaces in which nga pag naay mga space naay hangin na na. Now, ginalikayan na nato because if naay hangin, naay moisture. If naay moisture, naay tubig. That is why naay mga Instances nga naagi presence ang tubig, nagi presence sa tubig ang fuel. So karon sa bag-o nga technology, good thing is dili na nato kinahanglan uyugon pa.
So technically, sir, sa una tinuod yun din na nga murag uyugon siya.
Yes, oo.
Oh, pero kay bali gisulban na na karon.
Yes, kay ang ato ang fuel tank karon na siya fuel pump and at the same time naa siya venting system. So once nga mutubil ka, mo hinahinay nagdagayday ang fuel and then ang ano na to ana is ma-evenly distributed na siya. So dili na kinahanglan nga uyugon pa and at the same time wala problema sa hangin. Kay naa naman tay venting system. Sa pa pod, Sir Bern, kung ato nang buhaton karon, <laughs> ang tendensiya na magkaroon na noon og risk ang atong sakyan or atong fuel tank kay sige tag uyog-uyog.
Banatana. Okay, next question. Boss, nay uban hadlok magpa-maintain o kanang regular maintenance, no? Labi nang uban magunaw na sila, brand new bitaw ni. Ang nganong importante ang regular gyud nga maintenance?
Okay, tulo atong punto ana, Sir Bern. Sa una moingon ko nga mahal man kay maintenance niya. Kita biya Pinoy ganahan ta og kanang economical.
Labi na kana bitong moingon nga, "Sir, kailangan ka mo balik kay Kay pulihan ang change oil."
Kana. Kana.
Tapos naapay ani nga kailangan i-check ana ta, kabro nakasahuman mo ngong nga, "Sir, gipangwartaan ra kana, sir, dili man na tinuod, sir, ayaw lang kanang may ana mo nga istorya." Sige sir, continue. So kailangan importante na.
Sige, Tulo-tulo ka punto. Una, sir, is that kung mag-maintenance kung we do it regularly, ang lifespan sa tong vehicle mo taas. Sama gyapon na sa tao bitaw ang kinahanglan tag regular nga check up.
Correct, tama. Okay.
Para mabal-an na to unsay mga kinahanglan na to i-workout sa atong health. Kay ikaduha na, Sir Bern, para pod safe ang atong pagbiyahe. Kay kung naa man goy mga uban nga dili man gud nato na tanan makita ang uban nga parte sa sakyanan na naman sa sulod.
Sakto.
So dili na nato makitaan unless atong ipa-check. Ug ikatulo na, Sir Bern, para ma-avoid na nato bitaw kanang mga sudden nga mga breakdown sa unit kana. Gyud labi na dinhi sa CDO. No, nga challenging kayo ang traffic, no. Unya what if tunga-tunga, no, mag breakdown ang sakyanan. So hassle siya sa imuha.
Tama.
And at the same time, kung kinahanglan siya dako nga repair, so additional gasto, wala nato na pangandaman. So that is why we really encourage our customers to do their maintenance regularly. Kay makasave pa ka, luwas pa ka sa disgrasya, ug ikatulo, ang imong sakyanan mudugay pa yun.
Sir, kana magungusahay lagi ka ng namo gyud moingon nila ba nga ayaw mo anang kasa kay basi unya or ay ayaw mo anang diha kay mahal diha gyud, dapat dito gyud ka sa kuan ang kanang may anang maestro, sir. Mas nindot man gyud, sir, no, kung diha gyud ka mismo sa imuhang kuan kasa nga magpa-check up, sir, no. Medyo advantage yun na, di ba?
Yeah. Ako, Sir Bern, I understand ganong naatay mga yunana nga mga consumers because dili pod ba basta-basta karon kung magpagawas og kwarta.
<laughs> Tama.
Pero you know what? Ang sa kasa man gud, more than the price that you are paying, you are paying also for your peace of mind, ang kalidad sa trabaho, ug usa pa sa kasa karon, especially sa Isuzu, sa NMADI, sa Isuzu Cagayan de Oro, Moingon mi nga among presyo pangmasa na gyud pero among serbisyo pangkasa gyud.
Pangkasa na.
Ayan, because very much aware mi nga ang concept sa tao pag yung kasa mahal.
Correct, tama nga.
Oo.
Di ba nga ng pangunahon
Na, kasabot mi na that is why kami nag-tailor fit mi according sa needs sa customer. I-share na ko, Sir Bernard, sa Isuzu nga brand naa tay ginatawag labi na sa after sales, naa tay lain-lain nga klase nga mga parts. Naa tay genuine parts, Isuzu genuine parts mao nang top of the line nato. Naa tay best value parts if you're aiming for a balance of kanang price o quality. We have that. And kung ang imong unit, di ba naa man tay uban no nga kanang beyond warranty naman gud akong unit, sir, di na ko ganahan mo gasto. But pwede ka kaanhi gyapon sa amoa because naa mi ginatawag nga Isuzu Select Parts. Mao ning most kanang cheap na mo or the cheapest price sa among mga parts. So, kung moadto ka sa Isuzu Cagayan de Oro, ingna lang mi kung pilang budget, kami na bahala magpasigo ana.
Kasi that's I think, sir, labi na kami, for example, mamalit sa sakyanan, mao na itong ginatanaw nga usahay ang after sales bitaw nga mga services. Kaya na mag-usahay, well, di ta mag-mention na mag-uban nga okay pa, pagbaligya, pag naa nay problem, pag spare parts, di ato ang problema nato eh. So at least sa inyo diya, naay, way problema, spare parts na.
Yes. Makapili kita according sa kung unsa inyong gusto.
Sir, naa pa isa. How important ba ang kanang tire pressure? Kailangan ba gyud na sundon kay naay uban nga usa mo gitanaw namo kanang naa sa kilid nga kay just in case wa mo kabalo. Di ba nasa portahan sa kilid nakabutang ko unsay pila ang pressure sa ligid sa atubangan ug likod.
Naa, yeah.
Sa usahay pod ang ligid mismo nasa say murag ginabutang nga murag pressure. So unsay kinsa unsa man itong sundon ani?
Okay, ang katong sakto tong naa sa tong sa kilid. Now, importante siya kay ngano pag ang tire pressure nato is ubos sa recommended nga tire pressure. Ang mahitabo ana, daghan nga parte sa tire molapat sa ano sa dalan.
Dalan, okay.
Tendency ana taas ang resistance. Kung taas ang resistance, mas daghan ang fuel makonsume. Kaduha, mas dali mahilis imong ligid.
So pasabot day, boss, kung medyo flat, kung kulag hangin, mas ang consumption sa gasolina medyo Ah, okay.
Taas. Pero kung Sir Bern, kung taas pud kaayo imong tire pressure, tendency na gamay lang ang mulapat ana sa ano.
Tama.
Unya kabantay ka untol kaayo. Pero ang danger po na, Sir Bern, dali ra mo init ang hangin sa sulod, mubuto ang ligid.
Ah, okay. Perfect. So, that's why di na pod kaayo sobra, di pod pwede nga
Dapat sakto lang gyud. Kay para safe and at the same time ang atong dagan fuel efficient ta.
Experience sa kuan eh. Nay nakabutang check engine.
Ayan.
Oh. Sir, unsay pasabutan na mataranta na ba ko? Dili pa nako kay ang uban man usay gina ignore lang na kay okay ra na basig nalay something ana. Pag check engine na, unsay dapat nako buhaton ko ako tag-iya?
Now, kung check engine na siya, una una sa tanan is that Kuan lang, dili lang mabalaka diretso. Pero we understand kay kami everyday mo ginam kinabuhi maka-receive og tawag nga, "Sir, nag-check engine, unsa mong buhaton?" It's okay to feel that way, pero ang ako lang is that you can call immediately, but nothing to worry about. Because ato man ang tan-awon kung unsay pinaka-cause ana. Kay kana magong check engine, Sir Bern, usa na siya nga kanang maghatag sa og warning ba sa kita nga mga gagamit nga possible naay problema sa mga sensors. Or related baka sa fuel, sa emission, kanan at the same time, at least aware ta, dili kay sige tagpadagan unya makuratan tang ni breakdown ang sakyanan. So ang pinaka the best button na kanang you can visit the nearest dealer so that ma-address ang concern.
For example, sir, karong buntagan nakita kong check engine, kailangan ba at least pila ka days ako na ni mapaadto sa kasa ipa-check na?
Now, Sir Bern, if wala kay ma-feel nga problem, you can do scheduling. Pero sa amo yung ma-advise, for the sake of your peace of mind, kay sabi na kita ganahan kita Gina-glorify na nato kanang mga mental health nato, no.
Lagi, lagi, lagi. <laughs>
Masami man gyud tong mag-drive ta nga confident ta nga okay akong sakyanan. So please ano, set an appointment.
Nganong kinahanglan pirmi hugasan og wasingan ang sakyanan? Kay basin di pagwasing mag-ulan na
Magulan kana gyud, pinakapait gyud na siya, Sir Bern, nga kanang lami na kay dinao ang sakyan kay bagong wax, no, bagong washing, unya mag-uwan.
Sa sige mag-ulan matag hapon.
Now, Labi na karon ting-uwan. So kana siya importante na siya because ang atong sakyanan, labi na sa kalidad sa atong mga dalan karon nga daghan construction, daghan pod libaong, so kanang expose kaayo atong sakyanan sa abog, sa hugaw or maski sa moisture, no?
Correct.
O kung ikaw pod sige travel sa kanang coastal area, exposed pod ka sa presence of salt. Now these are the things nga posible mag-contribute sa rust formation o corrosion.
Ah, taya.
Now, ang pintal sa sakyanan, normally may ta, ang pintal para panindot naman na, para color, pero actually that is your first layer of protection. So once gani nga naa nay presence sa rust ana, kung dili na ma-address, mukanap gud na siya. So that is why Correct.
Mura na po nag ano, cancer cells na.
<laughs> So that is why we really encourage our customers, the car owners, to please ano gyud, i-wash gyud nato tong sakyanan ug i-wax gyud nato siya regularly. Para dili na ta maggasto sa kanang ato na pod na siyang ipakuan.
Ah, yeah. Sakto, sakto, sakto.
Ana. No.
Abligan diretso ang tibok makina, dili advisable sad?
Ah, okay. I heard a lot of that, especially kana bitong mag-overheat. Di ba? Kung mag-overheat bitaw, dili gyud na pwede nga sabligan kay imagine kung init kaayo unya bubuan nimo tubig, Ang ano ana, ang tendency ana mo brittle ang material.
Sabligan na
Overheat ang sakyanan, i-open lang sa, ipahungaw. Ayaw sa bligid diretso og tubig kay mo brittle ang imo ang radiator ana.
Boss, unsay pasabot sa Blue Power engine?
Okay kana pangutana pud na nako sa una kay Isuzu gud mi, nganong blue man, pwede man ta red or black, di ba? Pero anyway, kanang blue power na to nga engine is mo na among latest nga design sa among makina. Ginapa-improve na niya ang emission nga mas cleaner siya ug mas fuel efficient siya and at the same time mas lig-on ang makina. Isuzu is a brand that is very known for kanang diesel gyud nga kanang tipid ba?
Correct.
Nahimo na siyang master gyud siya sa diesel nga technology. And aside from that, Sir Bern, makapangutan na nganong blue man. Kay mao pud na akong pangutana katong nag-training mi, "Sir, bakit blue?" Actually, ang iya kong design is gituyo siya for the protection of our atmosphere. Kay kung motanaw biya ka sa panganod, blue biya.
Kay blue.
Ayan. No. So mao din ang story behind ganong blue power siya.
Unsa nga klase nga transmission ang mas maayo gyud? Manual o automatic? Kay nagimingon nga do nakatesting man ko sa una pa og actually akong first automatic was Isuzu gyapon, pero dati kwan ran to, drive ra man to bino. Ato nga to sa una, no, kato atong crosswind drive ra tapos reverse tapos nalay second, no. Tapos that time katong pag-avail ako anang karaan pa nga ko, moingon pa sila nga, "Abay, ayaw ng automatic bay kay delikado na kay basi unyag maglisod sa transmission or whatever na." Moingon din sila nga lasi ra gyud ang manual. Problema kay dis kagyan kung traffic sad kay sakit man sa nimo ang bagtak.
Tinuod, tinuod.
Right now sa technology, right? I know sa pagsugod, I'm sure naapay lahi gyud ang automatic kaysa manual. Pero karon nga as we speak right now nga generation, boss, unsa maginindot, automatic o manual?
Ako, Sir Bern, I would say, ang ako magyung bias, manual. <laughs> Pero kung atong lantaw, no, ako, I would leave it also to the ano sa buyer kung asa niya gamiton. For example, Sir Bern, if ang imong balay is Bukidnon, medyo challenging ang terrain na. If mga bukid-bukid, if tungas-tungason, you go for manual.
Manual,
Kay kung manual man gud, naa kay murag direct control ba? Gusto ba kita nga labi na pag challenging ang terrain, gusto ba tag natay full control. And at the same time man gud, ang handling ug ang traction na okay kayo.
Sir, teka muna, sorry to interrupt. Imong pasabot kani mga tungas nga medyo rough rough nga style nga dalan kana may ngana nga klase.
Yes, Oo. And then if imong gusto, eh, if ikaw nagpuyo lang ka sa city, labi na traffic kaayo or imong travel pod is more on relax lang, chill lang, chill drive lang, you go for automatic. Pero karon, Sir Berna, if I may share, kasagara gyud buyers karon would really go for ano, automatic.
Because in fairness po, sir, sa automatic karon, na naman yung mura og automatic manual. Abro, sa may term ana kanang nanay plus minus ba?
Yes, nanay plus minus. Unya ang isa pa pud ana, Sir Bern, no. Ang automatic man gud karon, daghan na kay siya feature nanay kanang like sa kanang cruising nga mag ano lang ka, iset lang nimo mo siya na bahala ana ba. And then at the same time, ano lang, relax lang gyud.
Chill lang gyud kayo.
I think Before, naka-remember ko, mo namin sila nga bay, ayaw ng automatic brake kay kung mapalungan ka, way battery, lisod itulak.
<laughs> Yes, oo.
Di ba kanang Kay bro, dili man daw na pwede buhaton sa automatic, di ba kanang itulak to start, di ba?
Oo.
Pero I think now, I think murag na-develop naman gyud siya kay labi na like I said, nanay mga plus minus. So murag na gyapon siya og manual nga wala lang ka nag-clutch.
Correct. Oo.
Di ba na? So I think now, murag mas okay na gyud ang automatic now.
Exactly. Mas nindot na gyud ang automatic karon.
Oh, yeah. Tapos murag powerful na sad. Kay, Nalagi sila yung feeling before na when you say about automatic, medyo mas powerful pag yun gihapon ang manual. No, it's true sometimes na katong tama, ko medyo katong medyo pang rough road or medyo ano nga tapos napag kay karga, medyo ang lahi ra gyud ang pwersa sa pinamanual.
Kana nindot Yes, oo.
Pero ang point nako sad, I think para nako like years way back nga automatic katong nagsugod pa ta ug ang automatic karon layo na, lahi na kayo, Yeah.
Lahi na gyud kayo. Lahi na gyud kayo.
Okay. Unsaon na ako pagtipid sa diesel kung mag-drive ko og D-Max or MUX? O kani, mga tipid tips. Do kabal tama ka, boss. Naon gyud ba ang Isuzu no nga medyo tipid sa labi na tapos pina-diesel pa. Unsaon pagtipid nato karon?
Now, kana siya, Sir Bern, aside sa factor man gyud po ng sakyanan. Oh, ang other factor is that ang driving habit nato. Ako mo share ko sa inyo unom ka tips for Eco Drive. Sa Isuzu, among term na is Eco Drive. Una ana, Sir Bern, is that you maximize the use of high gear nga speed. Okay, because once nga naka high gear ka, ang imong tamak ana sa accelerator dili kay nguna nakalawom. Kay once nga lawom imong tamak, imong consumption taas.
Correct. Tama.
Minimize, ikaduha, minimize your idling. Kay may nga, okay raman kay ang sakyanan wa man gadagan. Pero una-una na to nga wala siya nagdagan pero naka-start siya. Naka-aircon pa gyud. So, ga-consume siya og fuel. Now, the third one is utilize your engine brake effectively. Nga kana bitong kasagara man gud sa ato ano, labi na pag kanang pag mag-drive ta kanang sudden brakes ba, sudden brakes.
Correct.
Mas nindot man gyud na nga mo shift ka da ana mag downshift ka to lower gear and then aya ka mo apply sa imong brakes para full stop. Now, aside from that is that you drive at a constant speed.
Oh.
Kay kung naa pa kay sudden acceleration,
So mas bugwak siya.
Oo. Kana. And then kuan pod, drive at an economic speed. Now, the economic speed, unsay definition nato sa economic speed?
<laughs> Tama.
Kung inyong mabantayan kana sing speedometer, kung naay green dinha nga area, that's the green zone. Dapat ang imong speed na mo laro lang dinha.
Ah, so mao na yung meaning anang murag green.
Yes,
So kung diya ka medyo kuan lang ka na na.
Economic imong speed, ana.
Oh,
Oo. Unya, and at the same time, kung wala ingon ana inyong feature, ay inyong sakyanan, pwede ka 60 to 90.
Ah, 60 to 90. Okay na lang 60 to 90.
Yes.
Hindi naka, may sila, sabi ng tag 40, more man sa tag maboard, ano, di ba?
<laughs>
Kabalo na ka sa mga tao, di ba? So, 60 to 90.
60 to 90 gyud. Oh. And then lastly, Sir Bern, kung gusto kag tipid gyud, do your maintenance regularly. Kana gyud ang pinaka-importante sa tanan. Normally nga pangutana pod sa ako ano is that kinahanglan ba daw mag-change oil every 5,000 kilometers?
Oh, yeah. Tama. That's the may ano nga pala.
Oo.
Kaya na maging nga, kailangan yun 5,000, tapos next na po dayon 10,000 or something. Kailangan ba yun na siya or nangwarta lang daw na ang <laughs> nangwarta ra na ang mga kuan ay para lang yun mag-change oil ka?
Sir Bert, to be honest, daghan kay mi ka-encounter ana gyud in our day-to-day nga operations, but these are the myths nga kinahanglan namo i-bungkago, no, because una sa tanan, ang sakyanan nato is kinahanglan siya maintenance. I mentioned that a while ago, but in terms of period, no, duha ang atong i-consider na, Sir Bern. Aside sa mileage, we consider also number of months.
Ah, okay.
Now, ang kanang 5,000, Sir Bern, ako pod, ang ako pong ma-advise ana is that depende sa imong oil. If you're using multi-grade or monograde, you go for 5,000. Oo. But when you use synthetic, you go for 10,000. Nag-story na mo ta karon about fuel, di ba?
Yeah.
Sa amo when we are asked nga asa manindot magpatubil. Kami, we are not recommending any brand. But you go for a fuel station nga elevated, dili bahaunon. Kay mao man ang tubigon.
Baka naisagol, oh, okay.
Oh. And at the same time, ayaw mo pagpatubil kamulo bud silag tubil.
Pero namo gyud mo yung ani, boss. Okay kani kay speaking of tubil, kailangan gyud daw premium gyud ang imong kuan kay mas kusog mo dagan.
Ah, Sir Bern,
I mean, dili ta gusto mo kuan sa kuan na, pero namin ba nga, sir, tubili gyud na kailangan premium gyud kay Mas kuyog gyud na mo dagan basta premium ang imong itubil ana.
Oh, premium. Sir Bern, naay ano, naay makina nga design for that.
Ah, okay.
Like katong mga naka super mga naka turbocharger, naka supercharger or unsa pa kana kay para man gud need nila ana para dili maka-experience og knocking ang ilang makina. And at the same time, ang katong kanang mga design is for high compression man gud na. So for units nga kuan dili na kinahanglan, pwede na na mga unleaded, okay na. Kay usahay man gud we are spending too much nga dili naman ta kinahanglan. But at the end of the day, we always tell our customer, you go back to your manual. Kana gyud. Kay si manufacturer na siya mga recommendation for your unit para ang imong unit gyud nindot gyud ug mo last long gyud.
Boss, kailangan daw i-warm up sa ang sakyanan before i namaya na.
Ayan.
Ayaw sirit. Tanabi na kay late na kay ito ng bata.
Kana, oh.
Pag on, tapos dagan diretso. Naa pa ba gyapon na ron ang warm up or pila ka minutes kung mag-warm up man?
Actually kana sa Sir Bern, mao man gud ng mga units nga naay mga karburador sa una. Mao nang kinahanglan pa mag-warm up og pila ka minutes. But this time around, kini ang atong mga bag-o nga mga na-design nga kuan. Lingkod lang diha, tawod sa imong seatbelt, lakaw. Because there's no need naman sa ingon ana because naa na siya design nga para mo circulate na diretso ang imong engine oil. Oh, yeah. So no need, no need na.
So sa technology karon sa mga bagong makina ron, di na kay ingana gyud nga halos tag 5 minutes, 20 minutes.
Dili na kinahanglan. Dili na kinahanglan, oo.
Okay. The same ba gyapon na, boss, sa kanang ayaw palunga diretso kay ang turbo nag ano pa? Nag-heater pa?
Dili na po kinahanglan. Oo.
Ah, pero sa una, tama, tinuod na ingana.
Sa una, yes, tinuod na siya.
But the technology now, dili na ingana.
Dili na, dili na.
Ah, okay. Oh, naiuban, boss, padak-an ang mga ligid.
Kana. <laughs> Oo.
Unsay effect ana kung for example mo gyud ang standard niya, gipadak-an karon ang ligid? Unsa ba nay diferensya or what would be the kuan ba?
Kuan siya, Sir Bern. Nay advantages ano na pwede disadvantages. Kung mo hisgot tag disadvantages, ay advantages sa una, una sa tanan is di ba kasagara magpa dagkog ligid para nindot lang tawon kana advantage na sa aesthetically it's an advantage. Ikaduha is that mas ma-feel nimo ang iyang braking system. Mas effective ang iyang braking system. Ang imong handling og traction okay kayo. Pero ang disadvantage ana kay tungod dako siya, dako pud siya fuel consumption. Kay ang imo pong acceleration na affected pod hinay. Kay dako man nimo ligid. And then lastly is ang stress, there's an additional stress sa imong chassis, sa imong steering, sa imong suspension.
Okay. Pero advisable ba sa or
Kuan, Sir Bern, naa lang siya ano, naa siya allowable. I would say na allowable lang nga size. But not too much good. Kay ang ano man gud ana, ang pag-design man gud ani sa atong mga sakyanan, apil ang iyahang tires, gi-consider man gud niya ana ang safety, ang comfort, and lastly is ang labi na kami gyud naga-aim gyud mi og kanang fuel efficiency. Isa gyud pud na sa among gina-consider.
Gusto ka magtipid pag yun. Ayaw daw iyon ng aircon. <laughs> Karon ka na. Ayaw iyon ng aircon na ayaw na kay makakuan sa antod ba karon ning ana pa ba gyapon?
Okay, aircon. Ang aircon man gud ko ano siya, Sir Bern? Usa na siya sa ginatawag nga comfort feature sa sakyanan. Di ba kay example pag init kayo kinahanglan ipa ang aircon. Pero kasabot pud ta nganong i-off ang aircon. Now, ang ako lang is that pag ato magong i-off ang aircon manggod, ang gina-consume lang na niya sa fuel is only 5 to 10%. Gamay ra gyud kayo, pwede negligible ra gyud kayo, manageable ra pod. And then ang uban manggod, Abrihan na lang nato. Kay para kuan. Now, once nga moabri ta, okay man naay hangin mo sulod na ang effect pud ana, Sir Bern, is that natay ginatawag nga air drag. Nga ang imong dagan affected, imong acceleration affected. Kay na may resistance sa air. Affected man ang aerodynamics ana. So, once nga naay air drag, mapugngan ang dagan sa sakyanan, ay resistance. So another kinahanglan mag-exert si makina og effort. So that results to increase in fuel consumption. So better if gusto mo mutipid, turn it on, butang lang sa level 1, okay na na.
Kadyo lang pinakalas na yun. Kung mugawas ng pila ka kilometers dapat na.
Okay, <laughs> naatay mga ginatawag nga reserve. No?
Lagi, yeah, pila
So depende siya sa ano, depende siya sa sakyanan. Nay uban na 10 liters ana.
So kaniya tong kuan, kaniya tong MUX o kaniya tong kuan, D-Max nato.
Kami pag napanay mga siguro I would say 10 to 15 na, naglaro ra sana.
Kilometers?
No, liters.
Liters.
Yes.
Ah, okay. So at least kung mupula pa siya, maka kuan pa ko, makabiyahe pa ko.
Pero depende po sa imong biyahe, Sir Bern, ha?
Lagi, lagi,
Depende po sa atong pag-drive po. Yes, yes.
Alright. Paki-follow, paki-share, og ingnan yung mga friends katong mga first time pa na nakadungog din eh. Ingat tanan. Bye.
Bye-bye.